Mapagpalang gabi po sa inyong lahat. Ginabi na po ako kasi tumawag po yung aking kaibigan at uh, pinaharvest na itong dayap. Total, meron naman ng siyang ugat kasi uh, meron daw na umaali-aligid doon sa puno ng dayap niya. Yun po kasing puno ng dayap niya, yung pinagmarkutan ko ni kung ito ay nasa tabi lang ng kalsada. So itinawag niya sa akin kani-kanina lang dahil uh, baka raw maunahan pa ako. So ililipat ko po ito, itong dayap na ito. Ito po pala ay uh, one month and one week mula nang siya ay binalot ko. At uh, hindi ko po ito ginamitan ng rooting hormone. At yung lupa ay kinuha ko lang sa tabi-tabi, binasa, saka ibinalot. Uh, medyo matigas nga yung lupa, ano siya, uh, clay type. Kaya siguro hindi gaanong nagugat ng maganda. Pero mataba yung ugat niya, oh. Kaya dito ko siya ililipat dito sa dito muna sa maliit na paso na ito na may tanim na papaya. Ito po ay papatayin ko na siguro. Nakakapanghinayang. Pero ilang beses na akong nagtanim ng papaya. Yung una kong tanim na papaya ay nakalagay sa twenty gallons na container. Pero hindi ko siya napabunga. At ganun din yung pangalawang attempt ko na nasa malaking container din. So, ano lang siya, tumata tumataas at uh, mabagal ang pagtaba ng puno kasi nga nasa container lang. At siguradong hindi ko rin to mapapabunga, lalong-lalo na ngayong tag-ulan. So sayang lang yung effort ko, kaya mas mainam na gamitin ko na tong paso na ito. Dagdagan ko na lang ng konting uh, lupa. So titingnan natin kung talagang marami na tong ugat.
Ayan, maano yung lupa niya. Malagkit. So, gusto ko sanang ah, try natin. Ayan oh. Konti lang, ayun, may konti lang yung ugat niya. Pero itong part na to halos halos walang ugat. Dito lang. So, mas maganda sana kung pinatagal ko pa. Pero mainam na to kaysa iba naman, kaysa maunahan ako. So yan. Ilipat ko lang siya rito sa container na yan. So ito na yung container. Dagdag lang ako ng konting lupa. Anyway, ah, ililipat ko rin naman ito sa mas malaking container. Ang purpose ko, kaya ko siya nilagay rito, pa uugatin ko muna siya, payayabungin muna natin. So kulang pa. Ang lalim. Dayap. May mga tanim na akong kalamansi. Pero etong dayap, gusto kong magkaroon nito. Mas ano to, mas masarap yung sausawan. Eh yun lang. Isa lang yung... So ayan, ilipat ko na. Ito na siya. Medyo hindi lang maganda yung napili kong sanga. Pero gusto kong magputol ng isang sanga, isang branch. At uh, kasi ano pa yung ugat niya, kukonti, baka hindi niya kayang supplyan ng nutrients. So pinag-iisipan ko kung ito ang puputulin ko o ito. Sayang naman kung ito kasi malaki na siya at mataas na oh. Ito na lang siguro ang uh, puputulin ko. Ito ang pagpapatuloy ko kasi malago na ito. So putol siya rito. Pa-slant. Ayun. Hindi kaya ng ano ko. Masyadong matigas pala yung sanga nito.
Ayun, tanggal siya. At uh, tatanggalin ko na rin to kasi naka ano siya, nakapalabas. At uh, bawas na rin dito. Pasensya na, makalat. Ito rin, bawas ng dahon kasi hindi pa naman kayang supplyan yan ng nutrients. Parang gusto kong ito lang muna ang itira para magtutuloy naman yan eh. So ito na lang muna ang iiwan ko. Itong dahon na to. At tutubo naman yan dito sa mga ano na to. Putulin ko to. Ayun. Ayan, uh, siguro putulin ko na rin to dito. Yan. <clears throat> Pati to. Stress na siya. Ayun. Nagalaw-galaw na. Pero okay lang yan. Hindi naman yata maselan tong. So, ayan na siya. Medyo slant kasi tong napili ko eh. Magtutubuan yan siguro dito. Pag may tumubo rito, banda rito, puputulin ko to. Ayan, hintayin natin. Update ko kayo. Ah, hindi ko na muna to didiligan kasi basa naman yung lupa. Okay? So hanggang dito na lang. Salamat sa panonood. God bless.